Happy 1 month, Zia girl.
Happy 1 month, baby Z.
Ayan. Happy 1 month, baby Zia. Oh, nahanap mo ba si Lola Ama? Ha? Oh, dali, ayan na, ayan na. Happy 1 month, baby Zia. Akalong na ni Daddy Maki. Daddy, dito ka na, dali.
Daddy!
Sorry talaga ako.
Daddy, Mami!
O, kayong dalawa. Oh. Happy 1 month, baby Zia. Halika na, Daddy, Daddy.
May kandila.
Oh, wala mo.
Puta na naman langgam yan. Uy! Dami, oh!
Happy 1 month, baby Z. Parang inaantok na siya sa kanta.
Happy 1 month, baby Zia. Oy! Ang galing-galing naman ni Baby Zia. Eto kami, magyayaya na kami dito. Magyayaya na kami dito kay Zia.
Dapat dito.
Oh. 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 Ah.
Ano na? Parang nagutom ko sa pictorial mo, ah. Ha? Kakanta?